Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan kung napapansin ninyo, mayroon na tayong naka-ready dyan na lulutuin. Ito ay napakadaling lutuin lang. Ayan. Mayroon na tayong talbos ng kamote. Ayan. Talbos ng kamote tayo, dagdag ng ating dugo dahil lagi tayong puyaters. Ayan. So hahaluan lang natin yan ng hipon. Ayan, kaunting hipon lang para tipid. Ganon. Lagyan na rin natin ng tanglad para kay si Arvin high blood. Charot. Ayan. At syempre, lagyan natin ng shrimp cubes pangpalasa sa ating hipon. Ayan. So, tara guys, dahil ready na yan, umpisa na natin yung ating pagluluto for today's video. So, ayan, habang nagmarites tayo, nakaready na yung ating kawali na may tubig. Itong ating ulam ay hindi natin gigisahin. Diretso na yan. At ayan, ilalagay na natin yung ating tanglad para sa high blood ni si R B. Lagyan natin ng sibuyas. Lagyan natin ng kamatis. At yan ay ating pakukuluin. At para mas mabilis kumulo, ito ay ating tatakpan. So ayan, kulong-kulo na yung ating nilagang tanglad. Ayan. Ilalagay na natin dyan yung ating shrimp cubes. Lagyan na rin natin ng kaunting asin. Konti lang yung tamang-tama sa ating panglasa. And then ilalagay na natin yung ating hipon. O ayan, di ba? Simpleng-simple lang yung ating ulam. Oh. So ganun lang. Huwag na tayong choosy. Ayan, yung hipon ay madali lang maluto yan. Ayan, kulong-kulo na yung ating sinabawang hipon. Maglagay lang tayo ng kaunting patis, pandagdag lasa sa ating sabaw. Ayan, konti lang. And then ating titikman. Malasa na ba yung ating sinabawang hipon? Ayan, may Mario na naman sa paligid. So ayan, tikman muna natin yung ating sabaw bago natin ilagay yung ating talbos ng kamote. Hmm, malasa na siya.
Ay, dahil malasa na yan, ilagay na natin dito yung ating talbos ng kamote. Ayan, yung talbos ng kamote na yan ay tanim ni C R V. Ayan, nakaraming harvest na kami niyan. Kaya maganda talaga kung may tanim. Libre na tayo ng dahon-dahon. Ayan, so dahil yung talbos ng kamote ay masarap yan, half cook lang. So, tama na yan siya. So, okay na yung ating ulam for today's video. So, ito ay lipat natin sa ating lagayan para tayo ay makakain na. So, ayan na yung ating ulam for today's video. Ayan, ready ready na. So, kami ay kainan na. At syempre, sabay-sabay na kami kakain lahat. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kainan na. Kain na tayo.